Magandang umaga sa lahat. Tayo ay magtatalakay patungkol sa panitikan sa panahon ng Kastila. Mula Rehiyon one hanggang fourteen, mga dulang panlibangan. Bago tayo magsisimula, itatalakay muna natin kung ano ang panitikang rehiyon. Ang panitikang rehiyon ay tumutukoy sa mga akdang pampanitikan na nagmula sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas. Ito ay nagpapakita ng mga natatanging kultura, tradisyon at kasaysayan ng bawat rehiyon. Narito ang ilang mahalagang katangian ng panitikang rehiyon. Pagkakaiba-iba, ang panitikang rehiyon ay nagpapakita ng pagkaiba-iba ng mga wika, kaugalian at mga paniniwala sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas. Pagpapahayag ng kultura, ang mga akdang pampanitikan ay nagsisilbing salamin ng kultura ng isang rehiyon. Nagpapakita ito ng mga halaga, paniniwala at pamumuhay ng mga tao sa rehiyon. Pagpapalaganap ng kasaysayan. So, ang panitikang rehiyon ay naglalaman ng mga kwento at alamat na nagpapakita ng kasaysayan ng isang rehiyon. Nagbibigay ito ng pananaw sa mga pangyayari, tauhan at mga paniniwala ng nakaraan. Pagpapalakas ng pagkakaisa, pambansang pagkakaisa. Bagamat nagpapakita ng pagkakaiba-iba ang panitikang rehiyon dahil ito ay nagpapalakas din ng pambansang pagkakaisa sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga karaniwang halaga at karanasan ng mga Pilipino. So narito ang halimbawa ng panitikang rehiyon, mga ilang halimbawa ng panitikang rehiyon. Tulad na lang ng Epiko, tulad ng hudhud ng mga Ifugao, Lamang ng mga Ilocano, at Biag ni Lamang ng mga Ilocano. Alamat, tulad ng alamat ng uh, mangga, kwentong bayan, tulad ng ang alamat ng Bundok Apo, at ang alamat ng Lawa ng Lanao. Awit at tula, tulad ng Kundiman at Balitaw. Ang panitikang rehiyon ay isang mahalagang bahagi ng ating pambansang pagkakakilanlan na nagpapakita ito ng ating mga natatanging kultura, tradisyon at kasaysayan. Sa pamamagitan ng pag-aaral at pagpapahalaga sa panitikang rehiyon, mas lalo nating mauunawaan ang mga dulang panlibangan na uh, mas lalo natin itong nauunawaan. Dahil dito, mahalaga ang komedya. Mahalaga rin ang komedya sa panitikang rehiyon dahil ito rin ay isa sa mga dulang panlibangan. Dahil dito, ay nagsisilbi silang mga tulay sa pagitan ng rehiyon, kultura at sining. Narito ang ilang dahilan kung bakit ang komedya ay mahalaga. Pagpapalaganap ng pala- pananampalataya, ang komedya tulad ng muro-muro o sinakulo ay nagsisilbing isang paraan ng pagtuturo at pagpalaganap ng pam- pananampalataya sa pamamagitan ng mga kwentong panrelihiyon. Nagpapakita ito ng mga halimbawa ng kabayanihan, pag-ibig at pa- pakikipagsapalaran.
Uh, pagpapalakas ng pambansang pagkakaisa, dahil dito ay nagkakaisa tayo. Ang komedya ay nagdudulot ng pagkakaisa sa mga tao sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga kwento at paniniwala. Nagpapakita ito ng mga halimbawa ng pagkakaisa at pagtutulungan ng mga tao, lalong-lalo na sa panahon ng mga pagsubok. At ang kultura ay, ang komedya ay naglalaman ng mga elemento ng kultura, tulad ng mga awit at sayaw, at syempre mga kasuotan na nagpapakita ng mga kaugalian at tradisyon o kultura ng bawat rehiyon. At ito, at ito rin ay isa sa mga dulang panlibangan. Uh, ito ay ang karilyo. Ang karilyo ay pagkukuwentuhan ng karilyo ay nagsisilbing isang visual, visual na representasyon ng mga kwento at mga paniniwala sa panitikang rehiyon. Ang mga dekorasyon at mga imahe nito ay nagpapakita ng mga mahalagang tema at tauhan sa mga kwentong panrelihiyon. Pagtitipon ng mga komunidad, uh, ang karilyo ay nagsisilbing sentro ng mga pandiriwang at okasyon tulad ng mga pista o kapistahan sa ating rehiyon. Nagtitipon ng mga tao sa paligid nito upang magbahagi ng kanilang pananampalataya at sa kultura. Pagpapalaganap ng sining. So, ang karilyo ay isang halimbawa ng sining at kasanayan ng mga tao sa rehiyon. Ang paggawa at paggawa at pagdekorasyon nito ay nagpapakita ng pagkamalikhain at kasanayan ng mga tao sa rehiyon. At ito rin ang ating kultura. Sa pagkalaka, sa pangkalahatan, ang komedya at karilyo ay mas uh, mahalagang bahagi ito sa ating rehiyon at pati na rin sa ating kultura sa Pilipinas. Ang mga ito ay nagsisilbing mga tulay sa pagitan ng rehiyon, relihiyon, kultura at sining. Nagpapalaganap ng pananampalataya at pagpapalakas ng pambansang pagkakaisa at nagpapakita ng mga natatanging kaugalian at tradisyon ng bawat rehiyon. At ito rin ay nagsisilbing, uh, kaya't patuloy tayo nag-uunlad, patuloy nag-uunlad yung mga uh, kultura natin dahil dito, dahil sa panitikang rehiyon. At tayo ay kinikilala bilang nagkakaisa, nagbabayanihan tayo ang bawat mamamayan ng mga Pilipino sa bawat rehiyon ng bansa. Ang karilyo ay isang mahalagang elemento sa panitikang rehiyon dahil may malalim itong koneksyon sa kultura, tradisyon at kasaysayan ng bawat rehiyon sa Pilipinas. Sa, narito ang ilang halimbawa o narito ang ilang dahilan kung bakit ito mahalaga. Ito ay simbolo ng pagkakaisa sa komunidad. So, ang karilyo ay kadalasang ginagamit ng mga pagdiriwang okasyon tulad ng mga pista at kapistahan. Ito ay nagsisilbing sentro ng pagtitipon ng mga tao sa komunidad at nagpapakita ng kanilang pagkakaisa at pagmamahal sa kanilang kultura. Sa pamamagitan ng mga awit at sayaw na ginagawa sa paligid ng karilyo, nagkakaroon ng pagkakataon ng mga tao na maibahagi ang kanilang mga karanasan at magsulong ng kanilang mga tradisyon. So pagpapahayag ng kultura at tradisyon, ang mga disenyo at dekorasyon ng karilyo ay nagpapakita ng mga natatanging kultura at tradisyon ng bawat rehiyon mula sa mga kulay, mga simbolo at mga imahe na ginagamit. Makikita ang mga paniniwala, alamat at kasaysayan ng mga tao sa rehiyon. Ang karilyo ay nagsisilbing bis- isang biswal na representasyon ng kanilang pagkakakilanlan at pagmamalaki sa kanilang kultura sa kanilang rehiyon. Pagpapalaganap ng panitikan, ang mga awit at tula ay kina- kinakanta sa paligid ng karilyo ay nagsisilbing isang paraan ng pagpalaganap ng panitikang rehiyon. Ang mga ito ay naglalaman ng mga kwento, alamat at kasabihan na nagpapakita ng mga halaga, paniniwala at pamumuhay ng mga tao sa isang uh, rehiyon. Pagkanta sa mga pag, pagkanta at pagsayaw, nabubuhay ang mga panitikang ito at naipasa sa susunod na mga henerasyon. At patuloy ito nagpapaunlad ngayon at nagpap, nagpapalakas ng pambansang pagkakaisa. Ang karilyo ay nagsisilbing isang simbolo ng pagkakaisa, hindi lamang sa antas ng rehiyon kundi pati na rin sa antas ng bansa. Sa pamamagitan ng pagdiriwang ng mga kapistahan, pagpapahayag ng mga kultura at tradisyon sa pamamagitan ng karilyo, nagkakaroon ng pagkakataon ng mga Pilipino na magkaisa at magpakita ng kanilang pagmamahal sa kanilang bansa. Ang kabuuan, ang karilyo ay isang mahalagang elemento sa panitikang rehiyon dahil sa malalim nitong koneksyon sa kultura, tradisyon at kasaysayan ng bawat rehiyon sa Pilipinas. Ito ay nagsisilbing simbolo ng pagkakaisa, pagpapahayag ng kultura at pagpalaganap ng panitikan at pagpapalakas ng pambansang pagkakais- pagkakaisa. Ang karilyo ay isang mahalagang bahagi ng ating bansa sa pagkakakilanlan at dapat nating patuloy na ipam- ipamal- ipagmalaki ang ating kultura. So ang panitikang, panitikan sa panahon ng Kastila ay nagpapakita ng malaking pagbabago dahil sa impluwensya ng mga dayuhan. At may dalawang panitikan sa panahong ito, ito ay tinatawag na duplo at karagatan. Katangian ng duplo. Patulang paligsahan, dalawang pangkat ang magtutunggali sa pamamagitan ng pagbigkat, pagbig, pagbigkas ng mga tula na may temang panrelihiyon, moral o pampolitika. Tulad ng paggamit ng talinhaga, ito ay tula sa duplo na kadalasang ginagamit sa talinhaga ay sa wikain. Pagtatanghal ito ay ginaganap sa mga okasyon tulad ng pista o pagtitipon. Pagpapakita ng talento ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao upang maipakita ang kanilang talento hindi lamang sa uh, kanilang relihiyon kundi rin sa buong bansa. Talento sa pagsasalita, patula at pag-iisip. Halimbawa ng duplo, duplo ni Balagtas na naglalaman ng mga taludtod na nagpapakita ng katalinuhan at pagiging mahusay ng mga kalahok.
Ito rin ay isa sa mga dulang panlibangan ng karagatan. Katangian ng karagatan ay paghahanap ng isang bagay o singsing na nagmula sa ilalim ng dagat o nakatago ito sa ilalim ng dagat na puno ng tubig. Patulang paglalarawan. Ang mga kalahok ay nagbibigay ng mga patulang paglalarawan ng kanilang karanasan sa paghahanap ng singsing o pagpapahayag ng dami na ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao na upang mapa- maipahayag ang kanilang mga damdamin tulad ng pag-ibig, pag-asa, at sa kalungkutan. Paglalaro ng mga salita, ito ay gumagamit ng mga salita na may malalim na kahulugan at nagbibigay ng pagkakataon sa mga kalahok upang ipakita ang kanilang kaalaman sa wika. Halimbawa ng karagatan. So, ang halimbawa nito ay Karagatan ni Francisco Baltazar, ay isang kilalang halimbawa ng karagatan dahil ito ay naglalaman ng mga taludtod na nagpapakita ng pagmamahal, pag-asa at pag-iingat.